Hello, good morning ko uh, Gusto ko lang mag-say good morning. Ayan, as I am having my breakfast today. Uh, sa lahat ng aking followers ay maraming salamat. Ano po ba ang breakfast ko today? Ito, spaghetti and the french fries. Ayan, kakagaling ko lang kasi sa birthday yan kagabi. Ni Chubby. And, yun po, uh, thank you so much po sa pag-follow nyo sa akin. Alam ko na andyan pa din kayo all throughout the year. Talaga na nag para sa akin. Um, sana po na uh, gugustuhan nyo yung mga post ko. <laughs> At kayo naman ay nasa puso ko talaga. Dahil hanggang ngayon ay ako ay inyong sinusubaybayan. Gusto ko lang pong mag-thank you sa inyo kailangan po ninyo basta sorry I'm so haggard today <laughs> si bagong gising lang ako and yun po uh, gusto ko lang magpasalamat talaga sa inyo you are really my happiness yun po uh, at ayan copy tayo <laughs> so yun po to all my friends to all my followers sa lahat po ng, uh, ng mga nag subscribe pa din sa aking YouTube channel. Hanggang ngayon, nandyan pa kayo. Naku, thank you, thank you po talaga. And, pinapangako ko po na as long as nandyan kayo, nandyan pa din ako. <laughs> gagawa pa rin ako ng mga content na yung parang chill lang, yung pinapasaya ko lang kayo. <laughs> yung parang kahit minsan may problem tayo pag nakakapanood tayo ng mga uh, videos, eh, medyo gumagaan. So, yun lang po. Have a nice day. Lagi kong sinasabi. Love you all. Ingat po para sa tayo. Happy lang.